Diretsahang inamin ni Bimbi, anak ng Queen of All Media Kris Aquino, sa exclusive interview kasama si Ogie Diaz na hiwalay na sila Kris at ang Vice Governor ng Batangas na si Mark Leviste. Saad ni Bimbi, wala na sila bago pa ang takdang kaarawan ni Kris dahil umano sa long-distance relationship at sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang ina. Pag-aamin din ni Kris, hindi niya ito kaagad ipinaalam sa social media dahil ayaw niya na makadagdag pa sa mga iniisip ng taong bayan. Sa kabila nito, tiniyak niyang at peace ang puso niya ngayon. Maswerte si Kris Aquino sa pagkakaroon ng anak na tulad ni Bimbi dahil napaka-mature na nitong kumilos at mag-isip sa edad na labimpito. Si Bimbi talaga ang laging kasama ni Kris mula pa noong magkasakit siya, kaya naman abot langit ang pasasalamat ng Queen of All Media sa kanyang bunsong anak. Sa latest vlog ng talent manager at content creator na si Ogie Diaz, maraming revelasyon si Bimbi tungkol sa pag-aalaga niya sa kanyang pinakamamahal na nanay na patuloy na nakikipaglaban sa kanyang mga autoimmune disease. Natanong ni Ogie si Bimbi kung nag-feeling hopeless na ba siya sa health condition ng kanyang nanay na ilang taon nang ginagamot sa kanyang mga sakit.
So, kumusta na ang mama mo ngayon?
Oh yes, oo. Mom is the type na don't force her. Kasi uh, alam mo naman, slowly but surely, she'll accept it.
So ano to, final na na wala na si Kris Aquino, ang iyong mommy at si Mark Leviste.
And mm-hmm. Since before Mom's birthday, they're not together na.
Bakit wala na? Dahil may bago na?
That's up to Mom to say.
Hmm.
But meron.
Yes. Yes, you can say.
Pwede.
Yeah.
Meron. <laughs> Oo, kasi when when did we learn about Mom's ano, illness ba? Mga twenty eighteen. Ako, like, took me a few years to really accept. To really accept lang. Took me like, what, two years to accept. And after acceptance, you learn to surrender lang.
At ini-enjoy mo yun na lang yung bawat araw na, oh, gising si mama, buhay si mama, ganun.
Yes, oo. Oo, oo. Laughing si mama and you know, that that's the best thing that I hear every day, yung laugh ni mama. At saka yung the feeling I have when I'm with my mom is indescribable eh. You really can't explain. Parang I really can't explain how much I love my mom. Parang above words na yan eh.
Tuwing kailan